Dahil masarap at masustansya mga idol, nakapagluto naman po ako ng masarap na ulam para po ito sa aming hapunan.
Hello po mga idol. Yan, magandang gabi sa atin lahat mga idol. Ito pala yung ulam namin lahat. Gulay-gulay tayo lahat mga idol ngayon. Tayong patula, malunggay. Tapos alugbati at meron niyang dahon ng sili mga idol. Ito dahon ng sili po. At ito rin po yung isda natin. Yan, bali prituhin natin yan mamaya mga idol at sasabawan natin yan siya para masarap yung kain.
Pag uwi ko kanina mga idol sa aking trabaho ay nakabili po ako ng isdang tulingan sa halaga pong 80 peso. Bali kalahating kilo lang po ang nabili ko mga idol. Nagayad lang pala ako ng sibuyas at kamatis mga idol at meron naman po tayong patula at shout out pala kay ma'am na binigyan po tayo ng patula mga idol kanina pag-deliver namin sa kanyang rep sa bahay po nila mga idol. At yan ang malunggay at alugbati at dahon ng sili mga idol, nabili pala namin yan nung kay ate nung habang kumakain po kami ng tanghalian. Yung ulam po namin ay pusit, naalala mo po yun mga idol. At ngayon mga idol ay 7 piraso pala yan ang niluto ni Mrs. na piniritong isda na tulingan. At ang swerte natin mga idol, napakapresko po ang isda na nabili natin at napili natin mga idol. At ayan po, nagpatulong po ako sa anak ko na gayatin po yung malunggay. Tumutulong yan sila mga idol pag wala silang ginagawa sa bahay. At pagkatapos ng 5 minuto mga idol ay hinango na po ni Mrs. yung pinirito natin kasi naluto na po yan. At para mamaya ay makapagluto tayo ng tinula mga idol. Bago natin simulan ang pagluluto mga idol ay shout out muna tayo sa mga followers natin. Regan Kisada, Aldrin Cabanya Gantong, Ike Dakil Milapis, Magaraw Bordor, Noel Molina Malaborbor, Junski Abi-Abi, Kuya Clark Vlogs. Shout out mga idol. At kumulo na pala mga idol ay nilagay ko na po una yung patula natin kasi napakabata naman yan at yung alugbati at dahon ng sili mga idol. At sinunod ko na po yung pinirito natin mga idol. Bali 5 piraso lang pala ang nilagay ko. Nag-iwan ako ng 2 para kay Mikmik at kay Gwin Gwin. At hihintayin lang natin yan 3 minuto mga idol. At pagkatapos ng 3 minuto at tinimplahan ko na po yan mga idol para sakto lang talaga yung lasa. Kunting asin lang po ang nilagay ko at kunting bitsin lang din po mga idol. Ewan ko mga idol bakit ang bitsin ay nagbibigay ng sarap sa ating niluluto. At agad ko naman po sinunod yung ating malunggay mga idol. Marami talaga ang nilagay ko kasi masarap talaga yan pag marami at masustansya mga idol. At ayan mga idol, tingnan naman po ninyo, napakasarap yan ang ating niluluto na piniritong tulingan na sinabawan at maraming gulay. At hindi natin patagalin mga idol ang pagluto sa ating malunggay kasi papait po yan pag matagal po natin yan hinango. Ngayon, tikiman na mga idol. Siyempre masasabi ko, napakasarap at sakto lang po ang lasa. At dahil naluto na po yan mga idol at kinuha ko na po yung ating mesa at andyan po si Mikmik naghihintay at nag-aabang po mga idol. At ayan, sabayan niyo po kaming lahat mga idol sa aming hapunan at napakasarap at masustansyang ulam ngayong gabi mga idol. Habang kumakain pala kami dyan mga idol, napakasaya po namin dyan. Nagkukwentuhan po kami habang kumakain po. Masaya kasi mga idol kapag ganito, sabay-sabay tayong lahat kumakain sa pagkainan. Kung maliit pa man tayo ngayon mga idol, Balang araw ay dadami rin tayo. Basta ang importante mga idol ay may pananalig tayo sa itaas. Basta ang importante mga idol ay makapagbigay tayo ng saya sa ating kapwa. At sana naman po mga idol ay na-inspire po kayo sa ginagawa kong content araw-araw po para sa inyo. At kung naabutan mo ang part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow at i-share para malaman natin kung taga saan ka at kung saan umabot yung video natin mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.